Doctor Tanyag.
Doc Lyndon, nakalabas ka na pala ng ospital.
Yep. Magaling na ako. I'm doing good. Ikaw, kamusta ka?
Um,
Harry?
Harry, how are you?
Inadmit ko na si Daddy sa mental institution kanina. You know, it's really hard to see him that way. Ayoko siya mag-isa pero wala naman akong magagawa.
I think makakatulong sa mental health ni Doc Carlos kung may bumibisita sa kanya na malapit sa kanya or close relative. Right, Zoe?